Pormal nang tinanggap ni Police Colonel Heryl L. Bruno ang responsibilidad bilang Acting Provincial Director ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO, kapalit ni Police Colonel Ferdinand D. Germino sa ginanap na turnover of command ceremony sa NEPPO Covered Court, Burgos Avenue, Cabanatuan City nitong June 24. Pinangunahan ang seremonya ni Police Brigadier General Ponce Rogelio I. Peñones Jr., Acting Regional Director ng Police Regional Office 3, PRO3, habang pinasalamatan ni Police Colonel Ferdinand Germino ang buong hanay ng NEPPO sa halos 10 buwang panunungkulan at hinikayat ang mga kasamahan na panatilihin ang pagkakaisa at kahusayan sa ilalim ng bagong pamunuan. Si Police Colonel Bruno, miyembro ng SINAG-LAYA Class of 2002 at dating hepe ng pulisya ng San Jose City at Talavera, ay muling nagbabalik sa lalawigan na may matibay na hangaring gampanan ang kanyang bagong tungkulin. Sa talumpati ni Bruno, iginiit niya nga isang malaking pananagutan ang pamunuan ang NEPPO at tiniyak niyang pairalin ang propesyonalismo, integridad at tapat na paglilingkod upang mapanatili ang kapayapaan, kaayusan at tiwala ng publiko alinsunod sa direktiba ng PNP Chief at layunin ng mabilis at epektibong serbisyo. Samantala, muling iginiit ni Police Brigadier General Peñones ang kahalagahan ng pagsuporta sa bagong Provincial Director. Aniya, ang pagtitiwala ng mamamayan sa PNP ay araw-araw na sinusubok at kailangang sugpuin ang katiwalian, maling asal at kawalang kakayahan na sumisira sa kredibilidad ng organisasyon. Hinimok niya ang lahat ng miyembro ng NEPPO na sundin ang police operational procedures bilang gabay sa tamang pagganap ng tungkulin. Matapos ang seremonya, pinangunahan ni Police Brigadier General Peñones ang isang command conference na dinaluhan ng NEPPO Command Group, mga kawani at mga chief of police mula sa iba't ibang bayan at lungsod sa lalawigan. Nakiisa sa taunang Brigada Eskwela ng Department of Education o DepEd ang Department of Public Works and Highways o DPWH, Nueva Ecija First District Engineering Office o DEO, kung saan nagsagawa ng mga outreach at maintenance activities sa iba't ibang paaralan sa lalawigan nitong Hunyo.
Pinangunahan ni OIC District Engineer June Vana ang pamamahagi ng school supplies at food packs sa mga mag-aaral ng Santo Domingo Elementary School sa Lupao at Colosboa Elementary School sa Cuyapo. Layunin ng aktibidad na matulungan ang mga estudyante sa paghahanda para sa bagong taon ng pag-aaral at suportahan ang kanilang kalusugan at kapakanan. Ayon kay Vana, bilang bahagi ng adbokasiya para sa edukasyon at pag-unlad ng komunidad, isinagawa ang ilang pagsasaayos sa kapaligiran ng paaralan upang matiyak ang malinis, ligtas at mas kaaya-ayang lugar para sa pagkatuto. Dagdag pa niya, hindi lamang para sa agarang pangailangan ng mga estudyante ang inisyatiba kundi para rin hikayatin silang magsikap sa pag-aaral at balang araw ay makapaglingkod din sa kanilang mga komunidad. Samantala, iniulat ni OIC Maintenance Section Chief Marvin Gavino na nakapagbigay rin sila ng tulong sa 16 na elementarya sa buong distrito sa pamamagitan ng paggapas ng damo, pagputol ng sanga ng mga puno at iba pang gawaing pangkalinisan sa paligid ng paaralan. Sa pinaigting na kampanya kontra krimen sa buong lalawigan ay 7 katao ang naaresto ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO sa magkakahiwalay na lugar sa probinsya at nasamsam sa kanila ang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 209,440 pesos. Ayon sa report ng NEPPO o Nueva Ecija Provincial Police Office, 3 lalaking suspek ang nahuli sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba ng Cabanatuan City Police Station sa Barangay DS Garcia, Cabanatuan City. Nakumpiska sa operasyon ang tinatayang 27.5 gramo ng shabu na may Dangerous Drugs Board street value na 187,000 pesos. Samantala, sa hiwalay na operasyon ay 4 na iba pang suspek ang nadakip sa magkakahiwalay na buy-bust operations sa mga bayan ng Aliaga, 2, Quezon, 1 at Peñaranda, 1. Umabot sa 3.3 gramo ng shabu ang nakuha mula sa kanila na may tinatayang halagang 22,440 pesos. Ang mga suspek ay naharap sa kasong paglabag sa Section 5, Article 2 ng Republic Act No. 9165, ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.